Alam nyo ba na ang ating mga kuko ay hindi lamang basta-basta dekorasyon? Katulad ng ating balat, ang ating mga kuko ay maaari ring magbigay ng senyales tungkol sa ating kalusugan. May mga pagkakataon na ang mga pagbabago sa ating mga kuko ay normal lamang, ngunit may mga pagkakataon din na ito ay maaaring indikasyon ng mas malalim na karamdaman. Sa video na ito, tatalakayin natin ang iba't ibang kondisyon at karamdaman na makikita sa ating mga kuko. Alamin natin kung ano ang mga senyales na dapat bantayan. Huwag nating ipagwalang bahala ang mga pagbabagong ito dahil ang maagang deteksyon ay mahalaga para sa agarang lunas. Samahan niyo ako at sama-sama nating alamin ang mga sikreto na nakatago sa ating mga kuko. Simulan natin sa isang kondisyon na madalas nating nakikita ang pagkadilaw ng mga kuko. Pamilyar ba kayo dito? Maraming tao ang nakakaranas ng ganitong problema at madalas hindi natin alam kung ano ang sanhi nito. Kaya't alamin natin ang iba't ibang dahilan kung bakit nagiging dilaw ang ating mga kuko. Minsan, ang pagkadilaw ng kuko ay dulot lamang ng madalas na paggamit ng nail polish, lalo na yung mga dark shades. Ang mga chemical sa nail polish ay maaaring magdulot ng discoloration sa ating mga kuko, lalo na kung hindi tayo gumagamit ng base coat. Pero alam nyo ba na ang paninigarilyo ay maaari ring magdulot nito? Ang usok ng sigarilyo ay naglalaman ng maraming chemical na maaaring magdulot ng pag-yellowing ng kuko. Ang nikotina kasi sa sigarilyo, nagiging sanhi ng pag-yellowing ng kuko at balat. Bukod pa dito, ang paninigarilyo ay nagdudulot ng maraming iba pang problema sa kalusugan na maaaring makaapekto sa ating mga kuko. Pero mga ka-health buffs, hindi lang yan ang dahilan. Maraming iba pang factors na maaaring magdulot ng pagkadilaw ng kuko. Ang kakulangan sa bitamina, gaya ng vitamin E at biotin, ay maaari ring magdulot ng pagnilaw ng kuko. Ang mga bitamina na ito ay mahalaga para sa kalusugan ng ating mga kuko at balat. Kaya kung mahilig kayo sa junk food at processed food, baka naman oras na para mag-load ng mga prutas at gulay. Ang pagkain ng balanced diet ay makakatulong upang mapanatiling malusog ang ating mga kuko. At kung mapapansin nyo, ang mga matatanda, mas madalas magkaroon ng yellow nails. Ito ay dahil sa natural na proseso ng pagtanda. Ito ay dahil sa pagnipis ng nail plate at pagbagal ng paglaki ng kuko. Habang tumatanda tayo, nagiging mas mahina at mas manipis ang ating mga kuko. Ngunit, may mga pagkakataon na ang yellow nails ay sintomas ng mas malalang kondisyon, kaya't mahalaga na maging mapanuri tayo sa ating kalusugan. Isa na dito ang impeksyon ng fungal. Ang fungal infection ay isang karaniwang problema na maaaring magdulot ng pagkadilaw at pagkasira ng kuko. Ang fungal infection sa kuko ay kadalasang nagsisimula sa dulo ng kuko at unti-unting kumakalat. Kung hindi ito maagapan, maaaring lumala ang kondisyon. Kung hindi maagapan, maaari itong lumala at magdulot ng pagkasira ng kuko. Kaya't mahalaga na agad itong gamutin.
Bukod sa fungal infection, ang yellow nails ay maaari ring maging sintomas ng diabetes, problema sa atay at sakit sa baga. Ang mga kondisyong ito ay maaring magdulot ng pagbabago sa kulay ng ating mga kuko. Kaya kung mapapansin niyo na hindi nawawala ang pagkadilaw ng inyong kuko kahit na ilang beses niyo nang nilinisan at ginamitan ng nail polish remover, mas makabubuting kumonsulta na sa doktor. Ang pagkonsulta sa doktor ay makakatulong upang malaman ang tunay na sanhi ng problema. Huwag nating ipagwalang bahala ang mga senyales na ibinibigay ng ating katawan. Ang ating mga kuko ay maaring magbigay ng mahalagang impormasyon tungkol sa ating kalusugan. Ang maagang deteksyon ay mahalaga para sa agarang lunas. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa ating mga kuko at pagmonitor sa kanilang kalagayan, maaari nating maiwasan ang mas malalang problema sa hinaharap. Ngayon naman, lumipat tayo sa isa pang karaniwang kondisyon, ang pagkakaroon ng white spots sa kuko. Ang mga puting batik na ito ay madalas na napapansin ng marami sa atin at kadalasan ay nagdudulot ng pag-aalala. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng mga ito? Maraming haka-haka tungkol dito, di ba? Minsan, naririnig natin ang mga sabi-sabi mula sa ating mga kaibigan o pamilya. May nagsasabi na dahil daw ito sa kakulangan sa calcium. Ang iba naman ay naniniwala na ito ay dahil sa kakulangan sa iba pang mga bitamina at mineral. Pero ang totoo, ang white spot sa kuko ay kadalasang dulot ng injury o trauma sa nail matrix, yung bahagi ng kuko na responsible sa paglaki nito. Halimbawa, kung nasagi o naipit ang inyong daliri, maaring magresulta ito sa mga puting batik. Isipin nyo na lang, mga ka-health buffs, kung naipit ba ninyo ang inyong daliri o nasagi ng matigas na bagay. Ang mga simpleng aksidente na ito ay maaring magdulot ng mga puting batik sa inyong mga kuko. Posible na magkaroon ng white spots sa kuko pagkatapos ng ilang araw o linggo. Ang mga batik na ito ay maaring magtagal depende sa bilis ng paglaki ng inyong mga kuko. Pero huwag kayong mag-alala dahil ang mga white spots na ito ay hindi naman nakakahawa at kusang nawawala habang lumalaki ang kuko. Sa paglipas ng panahon, mawawala rin ang mga ito. Ngunit may mga pagkakataon din na ang white spots ay maaring indikasyon ng ibang kondisyon. Kaya't mahalaga na maging mapanuri tayo sa ating kalusugan. Halimbawa, ang pagkakaroon ng puting linya sa kabuuan ng kuko na tinatawag na Muehrcke's lines ay maaring senyales ng problema sa bato o atay. Ang mga linyang ito ay hindi basta-basta nawawala at maaring magpahiwatig ng mas seryosong kondisyon. Kung mapapansin niyo rin na ang white spot sa inyong kuko ay hindi nawawala-wala, kahit na lumalaki na ang inyong kuko, mas makabubuting kumonsulta na sa doktor.
Ang konsultasyon sa isang espesyalista ay makakatulong upang malaman ang tunay na sanhi. Posible na ito ay sintomas ng fungal infection, psoriasis o kakulangan sa zinc. Ang mga kondisyong ito ay nangangailangan ng tamang paggamot upang maiwasan ang paglala. Tandaan natin na ang ating mga kuko ay parang salamin ng ating kalusugan. Ang anumang pagbabago sa itsura ng ating mga kuko ay maaring magpahiwatig ng ating pangkalahatang kalusugan. Kaya't huwag nating ipagwalang bahala ang mga pagbabagong ito. Maging mapanuri at alamin ang mga posibleng sanhi upang mapanatili ang kalusugan ng ating mga kuko at ng ating buong katawan. Chapter 3. Clubbing, kapag lumaki at kumurba ang kuko. Isa pang kondisyon na dapat nating pag-usapan ay ang clubbing. Dito, ang mga daliri ay lumalaki at kumukurba pababa na parang kuko ng isang ibon. Bagamat hindi masyadong karaniwan, ang clubbing ay isang seryosong kondisyon na hindi dapat ipagwalang bahala. Ang clubbing ay kadalasang indikasyon ng problema sa baga tulad ng lung cancer, cystic fibrosis at bronchiectasis. Ito ay dahil sa kakulangan ng oxygen sa dugo na nagiging sanhi ng paglaki ng mga tissues sa ilalim ng kuko. Bukod sa problema sa baga, ang clubbing ay maaari ring maging sintomas ng sakit sa puso, sakit sa atay, at inflammatory bowel disease. Kung mapapansin ninyo na ang inyong mga kuko ay nagsisimula ng mag-clubbing, mahalaga na kumonsulta agad sa doktor para sa tamang diagnosis at lunas. Tandaan natin na ang maagang deteksyon ay mahalaga para sa agarang lunas. Huwag nating ipagwalang bahala ang mga senyales na ibinibigay ng ating katawan. Chapter 4. Pitting, maliliit na butas sa kuko. Ano ang ibig sabihin? Kung ang white spots ay karaniwan, ang pagkakaroon naman ng maliliit na butas o indentation sa kuko na tinatawag na pitting ay hindi dapat ipagwalang bahala. Ang pitting ay kadalasang sintomas ng psoriasis, isang kondisyon sa balat na nagiging sanhi ng pamumula, pangangati at pagbabalat ng balat. Bukod sa psoriasis, ang pitting ay maaari ring maging sintomas ng alopecia areata, isang kondisyon na nagiging sanhi ng pagkalagas ng buhok at connective tissue disorders tulad ng rheumatoid arthritis at lupus. Kung mapapansin ninyo na ang inyong mga kuko ay mayroong pitting, mahalaga na kumonsulta agad sa doktor para sa tamang diagnosis at lunas. Ang maagang deteksyon ay mahalaga para sa agarang lunas at upang maiwasan ang paglala ng kondisyon. Chapter 5. Beau's Lines, mga guhit sa kuko, dapat bang ikabahala. At panghuli, alamin naman natin ang tungkol sa Beau's Lines. Ang mga guhit na ito ay hindi basta-basta dapat balewalain. Ito ay mga horizontal lines o indentation na makikita sa ibabaw ng kuko. Ang mga linya ay maaring mag-iba sa lalim at haba. Parang mga guhit na naka-embed sa kuko na tila ba may maliliit na uka o indentations. Ang mga linya na ito ay nabubuo kapag ang paglaki ng kuko ay naantala o nahinto dahil sa isang injury o sakit.
Halimbawa, kung nasugatan ang inyong daliri. Isipin nyo na lang, mga ka-health buffs, kung nagkasakit kayo ng malubha tulad ng pulmonya o high fever, maaring maapektuhan ang paglaki ng inyong mga kuko o kaya ay sumailalim sa isang malaking operasyon. Ang stress sa katawan ay maaring magdulot ng Beau's lines. Posible na magkaroon ng Beau's lines sa inyong mga kuko pagkatapos ng ilang linggo o buwan. Ang mga linya ay maaring magtagal depende sa kalubhaan ng kondisyon. Bukod sa mga seryosong sakit, ang Beau's lines ay maaari ring maging sanhi ng malnutrisyon, kakulangan sa zinc at chemotherapy. Ang kakulangan sa nutrisyon ay isang malaking salik. Kung mapapansin ninyo na ang inyong mga kuko ay mayroong Beau's lines, huwag mag-atubiling kumonsulta sa isang espesyalista. Mahalaga na kumonsulta sa doktor upang malaman ang sanhi nito. Ang tamang diagnosis ay makakatulong upang maiwasan ang mas malalang kondisyon at matukoy kung mayroong pang-ibang kondisyon na kailangang bigyan ng atensyon. Ang kalusugan ng ating mga kuko ay isang mahalagang indikasyon ng ating pangkalahatang kalusugan. At diyan nagtatapos ang ating pagtalakay sa iba't ibang kondisyon at karamdaman na makikita sa ating mga kuko. Sana ay marami kayong natutunan sa video na ito. Tandaan natin na ang ating mga kuko ay hindi lamang basta-basta dekorasyon. Sila ay maaari ring magbigay ng senyales tungkol sa ating kalusugan. Huwag nating ipagwalang bahala ang mga pagbabagong ito. Ang maagang deteksyon ay mahalaga para sa agarang lunas. Kumonsulta agad sa doktor kung mayroon kayong napansing kakaiba sa inyong mga kuko. Sana ay marami kayong natutunan sa video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa iba pang mga informative videos. Ingat!